Hello po mga kaibigan, meron po tayong panibagong laro sa online na kung saan ginamitan niya po tayo ng London system, pero ang gamit lang po natin sa black ay Slav defense lang po mga kaibigan, pero natalo po natin siya sa endgame dahil nagkamali po siya sa part sa game na kung saan transition na po patungong endgame. Tingnan po natin ito, napaka-exciting ang laro po namin and I hope na sana meron kayong matutunan sa laro po namin. And again, kung kayo po ay baguhan pa lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe para updated kayo sa mga panibagong videos natin kung nagustuhan niyo po ang ganitong mga content patungkol po sa larong chess. Sige po, sisimulan na po natin. Siya po ay nag D four kasi London system ang gusto niya. Ako po ay nag-push lang po ng pawn dyan sa D five. Ngayon siya po ay nag C four, inaatake agad yung pawn ko sa D five. Queen's Gambit po ang tawag dyan mga kaibigan. Pero ang ginamit ko lang ay itong C six. Dinipensahan ko ang pawn sa C five. Ito na po ang tinatawag na Slav defense. So nagpatuloy siya po ay nag-move ng knight dyan sa F three. Pagkatapos ako po ay nag-knight to F six. Yan po talaga ang next move kapag mag-Slav defense po tayo. Kung sila po ay mag-knight to F three. At dito, kinapture niya ang pawn at ngayon kinapture din po natin. Nag-recapture tayo sa pawn po dyan sa D five. So nagpatuloy siya po ay nag-knight to C three. Tamang-tama yung mga opening niya. Nasa libro po talaga yung mga tira niya. At dito ipinagpatuloy natin. Ako ay nag-move lang po dito sa C six, knight to C six. At ngayon siya na po ay nag-bishop dyan sa F four. Yan po ay tinatawag na London system mga kaibigan. Although hindi po ito isang common na London system mga kaibigan na kung saan mag C three lang po. Pagkatapos yung knight ilagay dito sa dito. Pero ito ang plastadang ito o ang opening na ito tinatawag pa rin na London system dahil ang bishop dito sa F four inilagay po niya dyan. Kaya London system ang tawag dyan. Pero ang ginawa ko lang mga kaibigan, ako lang po ay nag A six. Dinepensahan ko ang uh, square po dyan sa B five para hindi makatalon si knight at magkaroon ng fork sa aking uh, king at saka sa rook ko dyan sa E eight. Kaya hindi na available ang uh, knight jump dyan sa B five. Siya ay nag-move lang dyan sa E three. So typical na London system, yan talaga ang gagawin. So ang ginawa ko po dito, nag-bishop po ako dyan sa G four para ipin ko po yung queen niya mga kaibigan. At dito siya po ay nagpatuloy, siya ay nag-bishop to E two. Kung sakaling dito siya pupunta sa E three, pwede tayong mag-push lang ng pawn dyan sa E six. Tapos develop natin yung bishop natin at mag-castle. Yun din ang magandang ideya kung siya po ay mag-bishop to E three. So dito po, kung siya po ay mag-bishop to E two, hindi kaya mag-bishop to E three, ang reply po natin kapag ganito ang posisyon, dapat E six po talaga. Kahit saan po siya, D three or saka E two, pwede tayong mag-move dyan sa E six. So yun ang pinaka-ideya mga kaibigan kung gusto nyong uh, sundin ang ganitong mga opening. So nagpatuloy kami, E two siya, nag-E six po ako at dito nag-castle na siya. At ngayon, dinevelop ko na ang bishop ko dito sa D six. Ayan, gusto ko ng exchanges para magiging active din yung queen ko at macentralize na din. Usually po, Dito sa ganitong posisyon, kadalasan po sa mga London players, especially si Grandmaster Gata Kamsky na kung saan well-known po siya sa paggamit ng London system, sa mga ganitong tira, kinakapture po talaga yan. Kaya ang opponent ko, kinapture niya po yung bishop natin sa D six. Eh di no problem, queen takes lang po tayo at dito nagpatuloy. Siya ay nag-push ng pawn dyan sa H three para aatras yung bishop ko, eh di kaya mag-decide ako na capturein ko ang knight. Pero ang pinili ko po dito mga kaibigan, kinapture ko ang knight niya at dito nag-recapture po siya. Nagpatuloy po kami, ako po ay nag-castle para king safety na din. At dito siya ay nag-rook po dito sa C one. Siyempre may control siya dito sa C-file. Of course, hahayaan pa ba natin na i-control niya ang C-file? Dapat talagang mag-control din po tayo, rook eight to C eight. Kaya dito, ang uh, next move po niya, nag-queen po siya dito sa E two. Anong purpose niya? Bakit nag-queen siya sa E two? Siguro rook niya ilagay niya dito sa D one. Yan kasi ang mga ganyang mga development kasi. Dapat rook nandyan sa open file o di kaya nasa center para kung sakaling may mga breaking dito sa center na mangyayari, di at least yung rook po niya ay active na. So dito nagpatuloy ako ay nag-push lang ng pawn sa B five para magkaroon ng space dyan sa queen side. Later on, pwede kong i-push yan. Depende po sa situation. Kaya ang white dito siguro natakot siya na i-push ko ang pawn sa B four. Kaya ang ginawa niya, nag-push siya ng pawn dyan sa A three para hindi ko po ituloy ang uh, pawn move ko dyan sa B four. Dahil po kung mag-decide ako mag-push ako ng pawn dyan sa B four, baka papasok yung knight niya dito sa A four at mag-outpost po dyan sa C five. Halimbawa, push ako ng pawn, capture po siya, mag-recaptures po tayo, knight po dito sa A four. Next po dyan, pwede nang ilagay niya ang knight dyan sa C five. At sa tingin ko, hindi ko gusto na yan po ang mangyayari. Kaya ang pinili ko, hindi ako nag-push muna. Ang ginawa ko dito, after po niya mag A three, ako po ay nag-breaking na sa center. Nag-push niya ako ng pawn dyan sa E five at dito kinapture niya, nag-recapture ako gamit ang aking knight, threat ko yung bishop niya at dito ang ginawa niya, siya po ay nag-rook na sa D one. Kung tingnan po natin, naka-pressure na yung pawn natin dyan sa center, sa D five. Kaya nakita ko, isa sa mga attacker sa aking pawn dyan sa D five ay yung bishop niya dito sa F three. So yan talaga ang pinaka-importante mga kaibigan, kinakailangan na i-unti-untiin po natin kukunin yung mga attacker sa ating uh, pieces o kaya sa ating pawn. Kaya ang ginawa ko dito, kinapture ko ang uh, bishop niya with check sa F three at dito nag-recapture siya. Panibagong attacker na naman yung queen niya, pero ang ginawa ko dito, ako po ay nag-move lang po ng pawn po dyan sa H six. Dahil kung kakapture niya yan, delikado po siya kasi matatalo siya dyan kung hindi po niya inaanalisa ng maigi. Halimbawa, kung kakapture na yan, edi talo na. Panalo na po tayo sa estratehiya dyan mga kaibigan.
Kasi meron po kasing rook takes. Kung kakapturin niya ang uh, knight natin with check, pwede tayong mag queen takes capture. After rook takes, meron tayong capture ng pawn dyan sa B two at siguradong lamang tayo ng kaunti sa strategy kasi meron tayong majority of pawns dito sa queen side. So pwede nating i-convert sa panalo kahit ganyan ka slim po na advantage natin. So dito balik po natin, pagkatapos kong nag H six, hindi niya kinapture ang pawn natin. Kaya ang ginawa niya, nag-rook po siya dito sa D four. Siguro plano niya i-battery niya para pressure niya ang pawn ko sa D five. Kasi isolated pawn po ito eh. Pero kung magaling po tayong mag-neutralize sa kanyang mga atake, no problem ang isolated pawn kung kaya lang po natin. Pero kung hindi, magiging weakness po ito. Kaya dapat talaga na kumpleto yung mga pyesa natin para ma-neutralize po yung kanyang posisyon o, o yung kanyang mga atake. So dito ang ginawa ko para ma-neutralize kasi may, may next na, may battery na. Ang ginawa ko, nag-rook po ako dyan sa C four. So oo nga, nag-rook battery nga siya. Gusto niya talagang uh, kakapturin yung pawn ko dyan sa D five para mapigilan. Kinapture ko na yung rook, nag-recapture siya at dito nagpatuloy ang laro namin. Ako po ay nag-rook dyan sa C eight. Of course, hindi talaga pwedeng capturein yan kasi matatalo siya dyan. Dahil po, kung kakapturin niya talaga, meron tayong rook to C one check, hindi makatakas ang king, hindi makatakas ang king kasi gwardyado ni queen ang H two. Kinakailangan niyang ibalik ang kanyang rook. Pagkatapos niyang maibalik, pwede na natin capturein. After recaptures, pwede na po natin kakainin. One piece ang kalalabasan sa kanyang posisyon. Kaya po, hindi niya kinapture ang uh, pawn dyan sa D five. Pagkatapos kung nag-rook dyan sa C eight kasi may plano ako dyan sa back rank niya. Nakita po niya, magaling siya. Nag-move po siya dyan sa G three para makatago na yung kanyang king kung sakali, kung merong mga checking. Kaya ang ginawa ko dito, ako ay nag-queen dyan sa E six para puntiryahin ko na naman yung pawn niya sa H three. Para mapigilan po, siya ay nag-king po dyan sa G two para madepensahan at dito nagpatuloy, ako ay nag-rook po dyan sa C five para naman madepensahan ko ang aking isolated pawn dyan sa D five. So, hindi siya pwedeng mag-move dyan sa B four kasi kakapturin po natin ang hanging uh, uh, knight niya sa C three. Kaya ang ginawa niya, siya ay nag-move ng knight dyan sa E two. Anong purpose? Para i-maneuver niya ang kanyang knight, ilagay niya dyan sa F four, aatakihin ang queen at saka yung pawn natin, delikado. Kaya para mapigilan ko ang knight niya sa F four, kinakailangan po talaga na kapag tayo po ay naglalaro, aanalisahin po natin kung bakit siya dyan pumunta, kung bakit yan ang move niya. Huwag po nating maliitin ang move niya. Kaya dito, para hindi makapunta, ang ginawa ko, ginawardiyahan ko, nagpawn po ako dyan sa G five para wala nang available ang knight niya sa F four. So, kinakailangan talaga mga kaibigan na tandaan po natin, kinakailangan na Aanalisahin natin bakit po siya dyan pumunta, bakit ang kanyang pyesa dyan pumunta, ano ang pakay niya. Kaya kailangan i-predict natin kung ano ang next move niya. Huwag lang po yung puro tayo, tayo lang ang umaatake tapos hindi rin natin tinitingnan yung counter niya. So dito, napigilan na, kaya ang ginawa niya bumalik sa C three. Kasi hindi na siya, bum-, hindi na siya pwede dyan sa F four eh. So nakita na natin ang plano, nabasa natin ang plano niya. Kaya nagpatuloy po tayo dito. Ako ay nag-king sa H seven. Next po dyan, king to G six. Kasi parang transitioning na po patungong in-game. Dapat talaga mas active yung king mo. Kung nakikita natin, parang mas active yung king niya. Naka-king to G two na siya. Samantalang tayo nasa G eight pa. Kaya ang ginawa natin, naglagay tayo ng king to H seven para next po dyan, pwede naman tayo makapunta sa G six. Okay din. So nagpatuloy siya ay nag-rook po dyan sa D three. Ano kayang pakay niya? Bakit nag-rook po siya dyan sa D three? Dahil gusto niya talagang kunin at i-push niya ang pawn dyan sa B four at depensado ang kanyang knight dyan sa C three. So sigurado makukuha ang pawn at pressure sa pawn po natin dyan sa D five. Kaya yan ang siguro pakay niya. Kaya, kaya siya nag, nag-rook po siya dyan sa D three para ilagay niya ang pawn dyan sa B four. Kaya inunahan ko na mga kaibigan. Ako po ay nag-knight po dyan sa E four. Kapag kakainin niya ang knight natin, i-defork mga kaibigan, talo po siya dyan. Halimbawa, knight takes, pawn takes, talo siya, wala siyang checking. Kaya nga, nilagay ko muna dito sa H seven sa purpose ko na kung merong komplikasyon, hindi po siya makapag-check, maka in between moves, kumbaga. Kaya dito, sigurado, matatalo po siya dito. Balik po natin. Knight po ako dyan sa E four. Hindi niya kinapture kasi alam niyang matatalo siya. Kaya ang ginawa niya, nag-knight uh, po siya dito sa E two. At ngayon po mga kaibigan, nakapasok na yung rook natin sa second rank. Uh, katumbas po yan sa seventh rank kapag black ang uh, opponent natin. Kaso white po yan. Nasa second rank. Napakaganda kapag ang rook natin nasa second rank. So dito, ang ginawa niya, nag-move po siya dyan sa knight to D four na kung saan napakalaking mali. Kakapturin niya yung queen natin. Meron kasi tayong rook capture ng pawn dyan eh. Kung siya po ay nag-a-analyze, halimbawa kakapturin natin yung uh, pawn pagkatapos ng queen takes F two, kakapture tayo at dito kakapture din siya. Capture tayo ng rook. Tapos mag-knight to C seven para makuha natin ang isa sa mga pawn na yan, parang tabla. Yan siguro ang iniisip niya. Pero hindi po yan ang pakay ko eh. Balik natin ha. Pagkatapos niyang nag-knight dyan sa D four, ang ginawa ko, kinapture ko pa rin ang pawn sa F two. Kinapture ko, pagkatapos nag-recapture siya, akala niya siguro ang knight ko ang ika-capture sa kanyang queen. Ang ginawa ko mga kaibigan, of course kung kakapturin natin may bawi dito eh. Kaya ang ginawa ko, pumitas muna ako ng isang pawn. Ito po, queen takes H three check mga kaibigan. Dito na po, kinapture niya yung queen natin at dito may fork po tayo with check. Kuha po yung rook niya dyan.
Kaya dito ang ginawa niya, nagbalik siya ng king po dyan sa G two, kinapture natin yung rook, threat yung uh, pawn po niya, at ngayon nag-push siya ng pawn dyan sa B four para hindi ko makain. At dito na po, inactivate ko na yung king natin. Importante sa endgame mga kaibigan, activation sa king dahil makakatulong po yan patungong center. At dito, nagpatuloy siya, nag-knight siya sa C six, maybe plano niya mag-knight sa B eight, kukunin ang pawn natin sa A six. Pero nagpatuloy lang po ako, king po ako sa F five, activate talaga ang king, importante. Yan po talaga ang deciding sa laro kapag active po yung king natin kaysa sa ating kalaro. So ang ginawa niya, siya ay nag-move ng king dyan sa F three para hindi ako makapasok dyan sa E four. At dito na natalo na siya kasi meron akong fork. With check, puwersadong kinapture niya at nag-recapture. Kung tingnan po natin, meron siyang apat na pawns, samantalang yung sa atin meron tayong anim na pawns at siguradong matatalo na po siya dyan. Halimbawa, balik natin kung hindi siya, sabihin natin hindi siya nag-move dyan sa king sa F three at kung nagpatuloy siya nag-knight sa B eight para kukunin at uh, siguro makapag-promote siya ng mga pawns niya dito. Ang gagawin po natin, ako lang po ay mag-king sa E four. Kakainin po natin yan. Ang pawn po dyan sa E three. Kung kakapturin niya ang pawn dyan sa A six, ede meron tayong king takes. Ang pawn po na ito ang pwede nating ikapanalo sa ganitong posisyon. Sabihin po natin, siya po ay mag-knight dyan sa C seven. Ide, D four na po tayo. Kung kakapturin niya ang pawn dyan sa B five, tayo lang po ay mag-knight to B two. Hindi makapag-push ang pawn dyan sa A four at siguradong matatalo na po siya kasi may promotion na ng pawn. Kung dito siya pupunta, haharangan niya, walang kwenta po yan. Kasi ipagpatuloy lang po natin D three, kahit dito pa siya D two, hindi makalagay kasi may knight, siguradong matatalo po siya. Balik po natin, kung sila po ay mag-knight uh, to D six, para may mga checking kung sakali, gagawin lang po natin D three, at kung mag-knight to F five, pwede lang po tayong mag-king to E four para threat yung kanyang knight at ilagay po niya sa malayo. Sabihin natin, uh, knight po dyan sa D six balik with check. Tayo po ay mag-king to E five lang. At kung kakapturin niya ang pawn sa F seven, mag-king to D four tayo, wala na po siyang checking, maipanalo na po natin ang posisyon. Kasi hindi na po yan mapigilan. Pero ibalik po natin sa posisyon kanina, ang ginawa niya kasi nag-king po siya dyan sa F three, kaya sinimplify ko na lang yung uh, endgame namin. After recapture, capture, dito na mga kaibigan, siya ay nagpatuloy, nag-push ng pawn dyan sa G four, at dito ako po ay nag-push ng pawn dyan sa F five exchanges kasi marami po tayong mga pawns. Sinimplify na po natin, and after that, nakita niya na talagang talo siya dahil marami po tayong pawns na pwedeng i-promote at wala po siyang isang pawn po dyan na outside o pass pawn ang tinatawag, siguradong matatalo po siya.
Kaya dito nag-resign na po siya at naipanalo natin ang ating Slav defense laban sa kanyang London. At I hope kung kayo po ay gagamitan ng London system, gagamitan din natin ng Slav defense kung sakali po kung siya ay mag-opening ng Queen's Pawn. And I hope ang video pong to at ang laro ko pong ito ay makakatulong po sa sarili niyong laro. Maraming salamat! Kita-kits po tayo next time. Ako po si Bry Chess. Masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.